Good morning. Update lang tayo. Mga betta. Yan. Sa ating mga guppy. Albino blue topaz. Tuxedo koi. At ito, ayun. Ating project. Mga anak ng tuxedo. Hindi mag-focus. Ito ang mga anak ng ating short body. Yun. Platinum koi. Full god. And tuxedo. Ayan, project natin yan. Ito ang mga short body. Tuxedo. Magenta. Ito ang ating breeder ng topaz. Albino tuxedo red, double tail. Snakeskin blue tail. And short body. Tuxedo koi. Tuxedo koi. Short body. Magenta. Glass belly na koi. Panda. Magenta. Snakeskin koi. Magenta uli. Panda. At ang magenta. Yan. Marami-rami din yan. Sa ating mga chops. Tapos danio. Dalawang styro yung ating chops. Tapos, yun ang ating mga betta. Sa taas, ay meron tayo ito.
Pidirt, ginugroom natin. Tapos ito ay full gold glass belly. Saglit lang. Ayos lang na. Ayan, full gold. Natin na glass belly. Pidirt. Yan. Pidirt tsaka short body. Yan. I-breed natin sila. So, ito ay i-groom natin na pidirt. Yan. Ito ang pan dito. Ganap. Yan. Ito ang aking setup. Puro mga nakagalon. Yan. Ayan. Yan yung all own nating sarili nating linyada ng snake skin koi. Ayan o. Sariling gawa natin yan. Galing tayo sa scratch. Yan. Tapos ito, sarili din nating linyada. Ang mga glass belly na yan. Ayan o. Kitang kita na yung fry sa kanilang belly. Ayan o. Kitang kita ang mata. Tapos ito ay anak ng ating project. Ayan. Bali, fry nila yan. Ito ang breeder natin. Glass belly at yellow lace. Ito ang ating mga magenta male. Ayan, medyo madumi lang. Female pala. Ito ang male. Ayan. Tapos nandito ang full gold at snake skin na kasama nung nasa viewing tank. Ito naman ang female ng full gold at ng snake skin. Ito ang fry ng ating sariling linyada na super glass belly black tail. At ito ang ating short body na glass belly. Yan. Ito ang ating mga ribbon. Panda ribbon. Yan. Mga panda ribbon.
At ito yung mga ano pa natin, yung iba nating snake skin. Yan. Okay, salamat. Ayan, oh. Pinutol na yung mga sanga. Sanga ng talisay. At patuyot na rin daanan. Ayan, update lang tayo dito. Nandito yung aking mga panda. Kaso ang lumalangoy ay ang higad. Nandyan lang sila sa ilalim. Hindi lang kita. Tapos ang ating mga chops, mga platy. Ayan. Tapos ito yung ating mga snake skin. Yan, marami yan. Tapos may mga fry. Siguro mga 300 plus. Ayan. Check natin. Dito na sa ilalim. Ayan, kasama yung breeder, oh. Siya yung nagbuga ng 100 plus. So, ito yung ating mga neon betta. Ayan. Direct sunlight kaya kulay green na yung tubig. Ayan. Pero healthy naman sila. Healthy naman. Kuha naman silang magsisilangoy. Yun. Ang aking manok na bantam ang naggagala. Ito, marami rin itong mga chops tsaka platy. Halo na sila dyan. Yun, hanggang dito na lang. Salamat.